Para lang din klaro sa mga nakatutok sa atin ngayon, ano po talaga ang advocacy ng inyong grupo at bakit po kaya nagkakaroon ng misinterpretation sa UPI?
Ang nabanggit ko kanina, ang UPI ay isang kilusan na patriotiko, no? Inilulunsad o ina-advocate namin yung mga tungkol sa COVID, ganyan, yung mga forced lockdowns. Ngayon, ano nakaraang eleksyon, yung cheating dyan sa computerized cheating. Ngayon naman ay korupsyon. So, ito lahat ng ginagawa namin ay para sa ikabubuti ng ating bayan.
Mhm.
Ano? Wala kaming ginagawang labag sa batas, lalong-lalo na yung labag sa konstitusyon. Kaya hinihiling nga namin kay General Lacson na pangalanan kung sino yung mga retired generals na yan na lumapit sa kanya at hinihikayat siya ng isang unconstitutional na civilian military junta.
Mhm. Oo. Saan po kayo Oo, sir.
Wala pa kami.
Saan po kaya nanggagaling yung misinterpretation na yon ng iba sa inyo? Kasi may mga nababasa rin ako online na ganito lumalabas. Meron po ba kayong nasabi o naipost na kayo po'y anti-government o gusto niyo po ng change of leadership?
<laughs> Wala po sa ganoon, ano? Wala po sa ganoon. Sabi ko nga, non-political, non-partisan yung amin, saka ito ay non-violent, constitutional or law-abiding movement. So, dahil lang kami ay lantad sa ngayon dahil sa nangyaring aming protest rally dyan sa EDSA, People's War Monument, maaring inilink nila kami doon kasi hindi naman nagpapakilala yung iba. Kami lang medyo lantad ngayon dahil sa aming mga protest rally. Kaya maaring yun ang ginagawa nila, tinitwist nila. At kaya kami ay nananawagan na sana huwag paniwalaan yung mga itong mga disinformation.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.